Hello, Jem! Alam ko naman, friends tayo. Pero alam ko din naman na hindi mo ako ganun kagusto. Eh, wala eh. Pero naiintindihan ko yun. Sana lang, huwag mong kalimutan pogi ka. At sana ipag-edit mo pa rin ako ng picture. Kahit na hindi na tayo classmates. Yun, huwag mong kalimutan pogi ka. Di ba tawagan natin yun nung unang panahon? Naalala mo ba ba nung first year? Di ba, ano, Kirbele pa ako nung unang panahon. Tapos tayo yung unang Chupi Ever Side na nila babe. Siya si Chewy, ako si Chewy. Tapos nalimutan ko na kung ano kayo. Nalimutan ko na. Ah, uh, ewan ko ba, ba't bakit nag-awit kay babe na nung dahil sa mens. Pero okay na rin siguro. At, ayan, natagpuan mo naman yung mga the best na tao na mga naging kaibigan mo. Sila Jubel, ako. Oo, lalo na si Jubel. Napaka-blessed mo at matagal kayo naging friends niyan. At thank you sa mga katatawanang nangyari na kasama kita. Naalala mo nun, second year? Nung naglakad tayo papunta Madrid, tapos ang dami-dami natin dinaanan. Nag-picture-picture tayo sa may Kapitolyo. Basta, ang dami nangyari. Meron nakakita pa nga tayo ng pogi dun sa may mega na pinicturean pa, tapos tinuro-turo pa natin. Ewan ko kung kasama ka pa namin nun eh. Pero alam ko, oh, tapos tinuro-turo pa kung alin dun yung nagugustuhan, kung alin dun yung pogi. Shit. <laughs> Pero yun, dami na nangyari nun. Mm. But, it's time for us to part. Pero alam ko someday we'll meet again. Lahat tayo. Tinding rakrakan nun. At sana sa time na hindi mo na ako ayaw. Sana sa time na mabait na ako. Yun, salamat sa lahat. Rock on, bro. At, yun. Sana papansin mo pa rin ako ah. Kahit na hindi ako naging kasing bait ng iba nating classmates. Yun lang, Jem. Bye-bye, Jem.